Kamusta mga kapantom, ako nga pala si Phantom Guy at meron tayong bagong movie recap tungkol sa isang platform na may iba't ibang level ng mga preso. May isang lalaki na namulat sa isang kwarto ng prison cell at siya pala si Goreng na bibida sa pelikulang ito at ang matandang kasama niya dito sa cell na ito ay si Trimagasi. Hindi alam ni Goreng kung nasaan sila pero nakasulat sa pader na nasa 48 level sila ng floor na iyon. Nagpakilala itong si Trimagasi sa kanya at tinanong kung bago lang siya sa cell na ito. Sinabi ng matanda na swerte sila sa 48 floor na ito dahil may mas malalim pang floor dito. Malalaman niya rin ito dahil matagal silang magstay sa prison cell na ito. Nakita ni Goreng na meron tigdadalawang tao sa bawat floor na iyon, hindi nila alam hanggang saan ang lalim nito maging ano ang pinakataas nga level sa mga floor dito. Tanging sabi lang ni Trimagasi na swerte sila sa buwan na ito dahil baka sa sunod na buwan sa ibang floor na sila. Ayaw nitong makipagkamay ni Trimagasi at tinanong niya kung paano siya nakarating dito. Sinabi ni Goreng na nag-volunteer siya sumabak sa platform na ito pero hindi niya alam ang mga nagaganap dito. Sinabi ni Trimagasi na bumababa ang rasyon ng pagkain na isang beses lang sa isang araw at meron 2 minuto lang dito para kumain sa mga natitirang nakahain doon. Bumaba na nga sa level nila ang mga pagkain iyon, bawas-bawas na ito sa kadahilan na bawat floor ay katulad nila na may kumakain din sa loob ng 2 minuto kaya pagpaubos na ito at hindi na umabot sa ibang floor ng bawat level paibaba ay malas ang mga ito at hindi makakakain. Inalok si Goreng na kumain pero kumuha na lang siya ng mansanas dito dahil wala pa siyang gana sa narinig niya sa matanda. Sinabi ng matanda na ipinagbabawal ang pagkuha at pagtabi ng pagkain pag bumaba na ang platform kaya maaari sila masunog dito. Totoo ang sinabi ng matanda dahil umiinit na ang paligid kaya agad ibinalik ni Goreng ang mansanas na itinabi niya. Naalala ni Goreng na pinapili sila magdala ng isang bagay na kahit ano sa presong yun at napili niya ang libro. Tila naguguluhan pa rin si Goreng sa sitwasyon nilang ito at hindi niya inaasahan ang ganitong patakaran dito. Sinabi ni Trimagasi na magkakasama sila ulit pagtapos ng buwan na ito pero sa ibang level na at doon na curious itong si Goreng kung mas mababa o mataas ng level at paano ang rasyon ng pagkain pag nangyari iyon. Lumipas na ang isang araw nila dito at bumaba na ulit ang rasyon ng pagkain pero itong si Goreng ay hindi peren kumakain at ang matanda naman ay todo kain peren sa nagmamadaling oras na iyon. Tinatawa niya lang si Goreng sa pagiging martyr nito. Dito na tinanong ni Goreng si Trimagasi na kung bakit siya napunta sa platform na ito. Kwento ni Trimagasi nagsimula ito nang makanood siya ng TV ads tungkol sa isang kutsilyo na sobrang talas na kahit ano kaya nitong hiwain. Matapos niya bumili ito ay kinabukasan ay nagkaroon ng bagong ads ang kutsilyong ito na mas bago at mas mura kaysa doon kaya nainis siya sa ads na iyon kaya lumabas siya ng bahay at nakapaslang ng taong napadaan lang. Nainis si Goreng sa ginawa ng matanda sa mga pagkain pero sabi nito ganun din ginagawa ng ibang mga nasa ibang level dito. Pinakita ni Trimagasi na ito ang napili niyang dalhin sa platform na ginamit niya sa pagpatay kaya nakulong siya rito. Na-realize na ni Goreng ang mga nangyayari at kumain na rin siya dahil sa gutom niya sa pagstay dito. Nasasanay na siya sa bawat araw-gabi na paulit-ulit lang ang nangyayari.
Nagulat si Goreng sa taong nahulog doon pero deadma lang itong si Trimagasi dahil normal na lang daw iyon dahil meron hindi na kinakaya ang sitwasyon dito, matira matibay ika nga nila, wala naman silang magagawa at walang pakialam ang mga namumuno dito. Nagtataka si Goreng bakit walang pakialam ang namumuno sa mga namamatay dito at sagot lang ni Trimagasi ay wala daw itong mga konsyensya. Bumaba na ang rasyon ay tila may nakaupong babae dito at siya si Miharu. Sinabi ni Trimagasi na huwag itong galawin dahil pumapatay daw ito. Na-curious si Goreng at kinakausap ito, sabi din ng matanda na hinahanap nito ang anak niya. Hindi nila alam kung may bata ba talaga dito o sadyang baliw lang ang babaeng ito. Nag-aalala si Goreng sa babaeng ito na parang sugatan na din. Nang bumaba ang platform ay nakita niya sa sumunod na level na kinuha siya ng mga lalaking sabik dito pero sa ilang sandali pa ay bumalik itong si Miharu at tila pinaslang niya nga ang planong humawak sa kanya. Hindi kasi naniniwala si Goreng sa mga sinasabi ng matanda pero simula ngayon ay naniniwala na ito dahil din matagal na ito sa platform na ito. Nagulat siya sa pangyayari at tila bumalik sa kanyang kama at nagbasa na lang ng libro para mawala sa isipan niya ito. Nakisama na ito sa matanda at sa araw-araw nilang magkasama dito ay naging magkaibigan na sila at malapit na sa isa't isa. Isang gabi na lang ay ma-shuffle na sila sa ibang level at yun ang pinaghahandaan at kinakatakot nila sa gabing ito. Sinabi ni Trimagasi na kahit anong mangyari kailangan nila makasurvive dito. Kinabukasan ay dumilat na si Goreng sa pagkakatulog at laking gulat niya na nakatali ang buong katawan niya at bibig sa higa na ito. Pinakita ni Trimagasi na nasa level 171 na sila dito at malabo na may matirang rasyon sa level na babang-baba na ito. Pinaliwanag niya na ito ang paraan niya kaya siya nakasurvive noong nasa level 132 pa siya. Sinabi ni Trimagasi na kailangan niya mabuhay sa ganitong paraan sa pagkain ng konting parte kay Goreng. Nagpupumiglas itong si Goreng at natatakot sa plano ng matanda. Humihingi siya ng tawad kay Goreng dito dahil alam niyang mali ito, no choice sila dito at totoo nga na wala nang natirang mga pagkain nang bumaba ang rasyon sa floor nilang iyon. Sa daming floor na pinagdadaanan ng rasyon sa itaas ay imposible na talaga makaabot pa ng tirang pagkain sa lalim ng floor na iyon. Sinabi ni Trimagasi na hindi pa ngayon magsisimula ito dahil pipilitin niya makaabot sila ng isang linggo. Pinipilit ni Goreng na makawala sa gapos pero walang nangyayari. Nilibang ni Trimagasi ito sa mga nagdadaang araw at dumating na ngayon ang ikapitong araw na wala talagang pagkain sa bawat rasyon na bumababa sa floor nila. Nangangamoy na si Goreng dito sa tagal niyang nakahiga pero si Trimagasi ay hinanda na ang kanyang patalim upang bumawas na sa parte ni Goreng. Hinang-hina na sila parehas dahil sa gutom at iba na ang mga nasa isip. Bumaba ang platform at tila andito si Miharu. Nakita niya si Goreng kaya tumalon ito dito at tinusok niya ang matandang si Trimagasi sa leeg. Dito na pinakawala ni Miharu si Goreng sa kanyang pagkakatali at dahil sa galit ni Goreng ay kinuha niya ang kutsilyo dito at siya na ang tumapos sa kaibigan niyang si Trimagasi. Dahil sa sitwasyon na ito kaya napilitan sila gumawa ng masama. Hinang-hina si Goreng sa pangyayari na iyon pero tinulungan siya ni Miharu at pinainom ng tubig dahil na rin sa gutom nito.
Ginawa ni Miharu ang dapat na gagawin ni Trimagasi sa pagkakain nito, wala silang choice dalawa kundi gawin ito o maaaring mamatay sila sa gutom. Kinain na rin ni Goreng ang ibinigay na parte ni Miharu galing kay Trimagasi, medyo di maganda itong scene na ito pag mahina tiyan mo, bumaba na si Miharu doon at iniwan na si Goreng sa kanyang pwesto. Nagalit ang namumuno sa administration na ito dahil sa buhok na pagkain bago ihanda sa platform. Matapos ang isang buwan uli doon ay nagising si Goreng sa dila ng aso at doon naman siya sa floor level 33 kung saan mataas na ulit ito. Dito nakasama niya ang isang babae na may kasamang aso na si Amogiri. Siya ang babaeng nag-interview sa kanya na makapasok dito sa platform na ito. Nagtataka siya na bakit andito rin siya, sabi naman ni Amogiri na nag-volunteer din siya dito pero hindi niya alam ang mga nagaganap sa loob nito. Pumirma rin siya ng kontrata dito na hindi makakalabas gat di natatapos at napili niyang dalhin ay ang kanyang aso. Sinabi ni Goreng na imposible na hindi niya alam ito pero sabi ni Amogiri na kahit malapit siya sa nakakataas dito ay wala siyang alam sa kaganapan sa loob. Bumaba na ang rasyon at sabik na kumain muli si Goreng at napansin niya si Amogiri na hinahati-hati ang pagkain para daw makaabot ang mga ito sa mas malalim na level. Sinabi ni Goreng na hindi susunod ang mga preso sa gusto niya at kakain ang mga ito gat may oras sila. Kahit anong pakiusap ni Amogiri sa ibabang level na tansyahin lang ang kainin nila ay tila hindi pa rin siya sinusunod ng mga ito. Sabi niya dito na makakaabot ang pagkain kung sapat lang kumuha at kumain ang bawat preso sa bawat floor na ito. Sinabi ni Goreng na kahit anong pilit niya sa mga ito ay hindi ito susunod dahil gutom din ang mga ito. Sa araw-araw na ginagawa ito ni Amogiri ay sinubukan din ni Goreng na kumbansihin ito sa kanyang paraan para naman makakain yung mga pinakailalim na level. Umaasa sila bago matapos ang buwan mangyari iyon pero nang bumaba ang rasyon ay anden si Miharu na walang malay sa kainan. Tinulungan ni Goreng at Amogiri na ibaba si Miharu doon. Nakapa ni Goreng na mainit ito na tila may sakit ito kaya wala siyang malay sa sitwasyon na iyon. Hinabol ni Goreng ang aso dahil sa iniwang pagkain dahil umiinit sa pwesto nila. Hinayaan nila ito magpahinga pero nung gabing iyon ay nagising si Goreng dahil nagwawala si Amogiri dahil pinatay ni Miharu ang alaga niyang aso. Pinaliwanag ni Goreng na namamatay talaga ito at hinayaan nila na bumaba ulit ito sa platform. Nakita ni Goreng na umaatake na naman ito sa ibaba ng mga platform. Sinabi ni Amogiri na alam niya ang pagkatao ni Miharu na dating aktres at sinabing may sakit din ito kaya naisipan na mag-volunteer na sumabak sa platform na iyon. Iniisip ni Goreng na bait magsasara ang mga poteeng nakahanda sa kainan na iyon at nag-iisip siya ng isang mensahe na magpaparating sa itaas ng platform at sa mga administration dito. Iniisip ni Goreng kung ano ang pinakamahal na pagkain na nakahain dito. Ito na rin ang huling gabi na kasama niya si Amogiri at malilipat na naman sila sa ibang floor level na maaaring sa sobrang ibaba, gitna o mas itaas, pero sa kamalas malasan ay napunta siya sa mas ibabang level na 202.
Nakita ni Goreng na patay na ang makakasama niya sa floor level na iyon dahil alam siguro nito na di nila kakayanin ang walang rasyon ng pagkain sa ilaliman nito. Nag-hallucinate si Goreng kung saan nakikita at naririnig niya sa paligid niya sila Trimagasi, Amogiri at Miharu na parang pinipilit siya na sumama na sa kanila at sumuko na. Di alam ni Goreng paano makakasurvive sa ganoong floor level. Bumaba na ang rasyon pero totoong hindi na umabot ang pagkain sa ganoong floor level na iyon. Kinuha ni Goreng ang basag na bagay upang ilagay ang petsa sa pader, gumawa siya ng paraan upang tumagal siya ng buhay doon kahit walang pagkain sa pamamagitan lang ng tubig. Patuloy siyang nag-hallucinate araw-araw at nakita niya si Miharu na aatakihin siya nito ngunit nagising na siya sa panibagong level sa tagal niya doon. Matagumpay siya nakatapos ng isang buwan sa mababang level na iyon at ngayon ay nasa mataas na level na siya kung saan may kasama siyang lalaki na pangalan ay Baeret kung saan meron itong dalang lubad upang makaakyat daw siya sa bawat floor level doon patungo sa pinakataas. Sinubukan ni Baeret na kumbansihin ang itaas ng kanilang level na tulungan siya umakyat doon, pumayag naman ito at sinabi kay Goreng na mag-antay lang siya doon. Hawak na ni Baeret ang lubad paakyat sa kadiring palad ay niloko lang siya ng nasa taas na iyon at iniwanan siya na may dumi nila sa mukha nito. Diring-diri si Baeret sa ginawa ng dalawang nasa taas na iyon at alam ni Goreng na wala talaga pakialam mga tao sa lahat ng floor. Bumaba na ang rasyon ng madaming pagkain sa maayos nilang level at doon kumain na siya upang bumalik ang kanyang lakas. Dito nakaisip na si Goreng ng magandang plano pero kinumbinsi niya itong si Baeret na tulungan siya para bigyan pagkain ang mga nasa ibabang level at magbigay mensahe sa pinakataas sa pamamagitan ng pagtabi sa isang pinakamamahaling pagkain doon at yon ang kailangan nila protektahan. Nagtiwala si Baeret kay Goreng at nangako sila na kahit anong mangyari ay tatapusin nila ito. Kumuha sila ng pamalong bakal sa kama nila upang pangprotekta sa mga magbabalak magbawas ng pagkain sa bawat floor na iyon. Sumakay na sila Goreng sa rasyon ng pagkain at bumaba na ito sa sumunod na level. Bumungad sa kanila ang kaibigan ni Baeret, sinabi nila na nagugutom sila at wala na silang pakialam sa ibaba dahil ganun din naman ang ginagawa nila pag nasa taas sila ng level. Pinalo ito ni Baeret dahil kailangan nila matapos misyon nila, tinatakot nila ang bawat floor na magtatangka na bumawas sa mga pagkain na iyon, kakaunting floor pa lang paibaba ang napupuntahan nila nang matagpuan nila ang nirerespeto ni Baeret na si Brambang dahil kakakilala niya rin ito. Pinipigilan sila nito na wag nang gawin ang plano nila dahil wala naman daw itong patutunguhan at ikakapahamak lang daw nila ito. Sinabi din niya na walang pakialam ang mga administration dito at walang mga konsyensya ang namumuno dito, kahit mamatay pa sila sa gutom hindi sila didinggin ng mga ito. Naunawaan nila Goreng ito pero pinili pa rin nila ituloy ito kahit sa kakarampot nilang pag-asa sa planong ito. Hawak na nila ang pinakamamahaling pagkain na magiging mensahe nila sa itaas, pinapaliwanag nila sa mga bawat floor doon pero kung ayaw makinig ay ginagamitan nila ng dahas ang mga ito. Sa daming level na iyon ay madaming pilit na nakikipagpatayan sa kanila para lang sa pagkain pero nung umabot na sila sa mas ibaba ay binibigyan nila paunti-unti ang mga dating inaabot na rasyon sa mababang level na iyon.
May naabutan sila dito na special na tao at matandang may sakit na rin kaya binigyan nila ito pero sa gutom nila mababang level na iyon ay iba na ang kanilang mga pag-iisip lalo na para makasurvive sila doon. Habang pababa sila sa panibagong floor ay nagulat si Goreng nang makita niya si Miharu na tatapusin ng mga lalaki doon pero tumalon siya dito upang pigilan ang mga ito pero huli na ang lahat at tila natapos nila ang buhay ni Miharu. Nakipaglaban sila sa mga ito kahit may mga patalim itong gamit na kinahiwa din ni Baeret sa nakalaban niya, akala nila ay mapapatay sila doon pero magaling din itong si Baeret kaya natulungan niya si Goreng sa pagkakasakal sa kanya. Naabutan ni Goreng na wala ng buhay itong si Miharu pero hinatak siya ni Baeret upang ibalik sa paibabang platform para matuloy ang misyon nila kahit ano pang mangyari sa sitwasyon nila. Sobrang ibaba na sila sa platform na akala nila hanggang doon lang pero may mas ibababa pa pala ito, hinang-hina na silang dalawa dito pero mas malala pa ang mga nasaksihan nila sa mas malalim na mga level doon, hindi na nila maabutin ang iba doon dahil wala na rin pagkain at tila marami na rin ang mga nabaliw at mga wala ng buhay sa bawat madaanan nilang floor level na iyon. Huminto na ang platform na sinakyan nila at ginising ni Baeret si Goreng dito, huminto na ito sa level na 333 at doon bumaba na sila dito, sinabi niya na eto na yun at daladala pa nila ang pagkaing mensahe para sa itaas, walang tao sa paligid na iyon at tila bumaba din ang rasyon sa pinakamadilim na floor na iyon. Maya-maya pa ay may napansin silang may gumagalaw sa ilalim ng kama, lumabas dito ang isang batang babae na maaaring anak din ni Miharu, lumapit ito sa kanila at tumitingin sa pagkaing hawak ni Baeret na tila ba gutom na gutom na rin ang batang ito, nagdadalawang isip sila kung ibibigay nila ito pero dahil rin sa awa nila ay ipinakain na lang ito sa kanya. Nagkangitian dito sila Goreng at Baeret na para bang masaya sila sa ginawa nilang desisyon, umabot na sila sa gabi nun sa huling level na iyon, lumapit si Goreng kay Baeret para kausapin pero sa di inaasahang pangyayari ay wala ng buhay ito dahil siguro sa hiwa nito at pakikipaglaban ay nasawi na rin ito, hinang-hina na si Goreng kaya naisip niya na baka ang batang ito ang maging sagot at mensahe para sa itaas. Isinama ni Goreng ang bata sa pagbaba ng rasyon dito, alam ni Goreng na ito na ang magiging sagot sa pinaghirapan nila, unti-unti na lumapag ito sa dilim at dito magkakaroon na naman si Goreng ng hallucination at makikita ang kaibigan niyang si Trimagasi na nagsabing tama ang ginawa niya at sumama na ito sa kanya para ang batang babae ay maiakyat na sa pinakatuktok nito. Maraming salamat sa panunood, Phantom Guy here, I'm out.